Gilid mo, Rod.
Alright, welcome to, ano yan?
Gilid mo. Pwede ba? Gilid, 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 Rod. San Fernando.
San Fernando, Pampanga.
Fernando wala.
Alright, ayan guys. Nandito na kami sa San Fernando, Pampanga. Stop over muna para mag-picture-picture.
Ano, home of the giant lantern.
Tangina, ang ganda! Dami na yung mga puno.
Lantern ano to, di ba?
Ah, lantern. Ay, oo. Dito yung ano, dito yung lantern gagawin, di ba?
Dinosaur. Ah?
Tama ba? Dito ba? Ang ganda ng mga puno nila, oh. <laughs> Bakit dito sa kabila patay, di binuksan? Kabila lang ang bukas. Ang ganda sana kung bukas eh, ano, oh.
Oo nga, no. Oo nga, no. Hindi bukas.
Ang ganda, oh. Oh, di ba?
Bukas din yung kabila, no?
Oh, dito lang yan sa San Fernando, Pampanga. Tama ba ako? San Fernando pa rin ba ito?
Ah.
O baka Angeles na ito?
Look, oo eh.
Alright, ayan, nandito na tayo sa Angeles City! Yahoo!
The Popo Capital of the <laughs>
<laughs>
Kenny, may Kenny.
Alright, ayan, Angeles City na tayo, guys.
fourteen minutes lang pala.
Diretso lang ba tayo?
Rod, ano to? Ano to? Ano, ano yung ganito?
Ah, diretso, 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 diretso.
Sige, diretso lang.
Ah, diretso lang.
Diretso, diretso, diretso.
Andito kasi
Malayo pa ba? Malapit na.
Ano, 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 ano?
Ay, hindi ka mahirapan dito.
Bakit?
Eh, Angeles City na to. Kaganda ng ano, tignan mo, ang ganda ng ganda. Highway. Ang galing, ano.
Ito na nga yun.
Ayan.
Welcome kay Team Kalagalag. Nandito po ang Team Kalagalag sa Angeles City, Pampanga. Ating ihahatid si Angelito Portugal sa kanyang bagong site. Dahil tinapon na po siya ng, <laughs> tinapon na po siya ng kanyang boss.
Look, oh, I love
Ano?
Kakanan tayo, kanan, kanan.
Bamban. Pero mas maganda kung aming dalawang pangalan ang
Papunta saan yun?
Baguio.
nakalagay dyan.
Bye.
Look, laoy ang epal. Pampawala talaga ng stress pag ikinot na net red, ano? Yung mahahagip mo yung mga sariwang hangin, malamig na hangin, hindi kasi lamig ng chat niya.
Continue on R nine.
What if may white lady? What if may pumara sa'yo lalaking walang ulo dyan sa gitli na nakaputit, puro duguan? What if may nakasunod sa'yo lagi? What if?